Yan, ano ba ginawa to ba? Ito, sa'yo na to. <laughs> Asan na si ate ko? Kahapon kasi may dagdag ako. Sabihin ko kasi bukas na lang. Nakalimutan na mag-stop sa kabayo. Yan. Dito
Baka tatawagan ako dito ngayon.
Bibili pa kami slipper. Tsaka
Utos ko sa ano siya tayo bibili.
Wala kaming shampoo. Tsaka sabon doon. Hindi, ako na, ako na, ako nang bibili. May pera naman ako.
Itatawa, hindi niyo alam saan papunta eh. Ay, dito si ate ko, tapos chismis tayo.
Okay.
Teka, oo.
Go. Ano, magpa-grab ka na lang po.
Wait lang, wait lang. Tatawa ko siya. Ano, shampoo? Sabon?
Ako na lang. May pera naman ako.
Hindi, hindi mo alam saan bibili. Dito, Tondo to eh. Tondo. Alam mo, Tondo.
<laughs> Tondo, parang pwede kang magripuhan dyan, ma.
Oh. Ako na,
Ah, baka magripuhan ako.
Oo. Baka yung shampoo mo mapalitan ng Band-Aid.
Oo, di ba?
Sabagay.
Oo. Tawag ako. Ikaw na naman kasi idol ko, walang kausap sa kanya.
Anda, okay lang.
Okay na, pwede hi, pwede sabon na si tsura, uwa sabon, no? Kaya mo iro, pwede eh.
Na-amaze ako pag nagaganyan siya.
Tsura ka sa'yo.
Yes.
Ah.
Alagay na lang ng subtitle.
Tsura tayo, at ano ba, sabon tsaka?
Shampoo. May pera ako dito.
Hindi, kailangan meron sa bahay, nasa bahay siya ngayon. Dala niya.
Ah, nasa bahay.
Oo. 水头水
Shampoo lang, walang shampoo sa hotel.
Wala ba shampoo sa hotel? May hotel ba?
Toothpaste din, wala toothpaste.
Ma, akala ko five
Oo, meron yan sa hotel. Ano ba yan?
Wala nga, wala. Wala.
Natanong na kayo?
Oo, wala kanina. Nag-ask kami, sabi ko, ano, yung hotel, wala.
Kiko,
Wala, ma, wala.
Pinagyayabang mo pa five star, tapos wala.
May dala akong toothbrush.
Ah, yung ano na, yung pangdakay sa toothbrush, ang tawag yan?
Toothpaste.
Ah, toothpaste meron?
Wala.
Kiko, Kiko, tsaka yung 水头水心 ha. Okay. Ha?
Ma, akala ko ba five star hotel yung hotel niyo? Wala pa namang ano. O, may five star hotel bang walang ano?
Kaway. Okay.
Walang
Makikipag-away nga sana ako kanina kaso naalala ko hindi pala ako nagbayad.
Hindi! Nag-uusap kami dalawa talaga. Kunwari kami, di ba? Totoo, pero hindi na kami nakakaway. Sasabihin ano, sabihin, away tayo dito sa live, ng hirap tayo ng buhok, no?
Ah, di ba?
Hilahin niya daw yung buhok ko, ma.
Sabi na namin kung wala
Mga bagay lang po talaga na sila-sila lang yung nagkakaintindihan. Kaya, ala, Ayan na naman.
Bakit, te? Bakit naman?
Uy, kanina.
Sa prank! <laughs> Na-prank kayo!
Ang galing mo, Ivana Alawi.
Uy, si Ivana Alawi daw kamukha mo.
Ay! Ay, may ganda! Ang ganda yan! Ano?
Alam mo, feeling ko kailangan ko mag-live team. Kasi,
Bukas. Night ka, idol, night ka ba bukas?
Live tayo.
Talaga? Order na. Order na tayo bukas, ah.
Uy, order mo daw siya, nagugutom si Esnyr.
Ah, gutom ka na? Ngayon?
Carry lang.
Lala ko pakain. Saan madugay? Chat mo sa akin.
Ah, pero pag may gagawin.
Chat mo daw yung complete address mo, te.
Nango ang aking.
Uy, eme lang. Eme-eme lang yun. Baka naman. Wala
Ako magti-deliver.
Ala.
Ala, ah.
Bakit dami mo ng trabaho? Pwede ka na maging Grab driver din, ha?
Hindi, ako magti-deliver dyan. Tapos picture tayo. Ay! Lahat, lahat sila naingit sa akin.
Joke, joke lang. Ito naman, you're so gullible. Gullible? Ala.
Ay,
Mag-ano na lang tayo. Ano na lang, ipon mo na lang yan pag ano, pag mag-meet na tayo.
Ay! Pwede. Pwede ba ako pasok sa video? <laughs> Dami ako ng gusto nyo.
Lagi ka na kinikwento sa akin eh.
Ano?
Kaya nga sabi ko, sana hindi ka sa akin nakipag-meet up kay Esnyr.
Ay! Sige, mami! Dito ka pa! Dumakan mo pa! Ah.
Eh, alam mo, nung pumunta ako dito, ang ganda ng buhok ko, ang ganda ng ayos. Tignan mo naman ang buhok ko, te. Ano na, ay, may stress talaga ako, te.
Tignan mo pa yung salita kanina.
Tignan mo, oo. Idol na idol ka niya. Gusto niya nga makipag-meet up sa'yo ngayon. Uy, malaki yung kotse niya. Dapat papunta. Alam mo yung artista, ano, kotse. Ganun yung kotse niya, te.
Ay, pasabog.
Oo, te.
Ay, sino ka?
Artista! Artista!
Artista man siya!
Oo, te. Tara,
Wala, wala yun.
At dahil dyan, guys, i-cancel nyo yung mga chinek out nyo.
<laughs> Uy, mag-cancel, ah.
I-cancel nyo, maghilahan tayo pababa.
<laughs> Artista ang